Ah, ito guys. Tapos na namin ibaba yung pangposte. Ito naman yung ibinababa namin ngayon, yung magiging wall. Ah. Dan! Dandan! Dandan, bilisan nyo! Dandan, bilisan nyo! Up, up.
Ayan na po, ayan na.
Kumbaga, ibig sabihin, gumawa kayo ng daanan dyan.
Oo.
Hindi ka na. Alam ko nakaisip niyan, si Radim. Oh. Ah, oh. Ah. Sa dalawa, ay.
Ang galing talaga ni Ambal. Lakas ah.
Sa dalawa, ay.
Ay, may, may papatayin daw dito eh.
Ito.
Hindi dito ah, dun, sa kabilang bahay.
Hay. Hay.
Ibig sabihin, iniensayo mo na yung ano mo, lakas mo.
Hmm. Siyempre, kambal pa.
Kuha ko ng itak, itakay mo sila.
Nilalagay mo ang batas sa iyong kamay eh. Yan na. Nakakailan na kayo? one, two, three, four, five, six, seven. Pangwalo yan. Pwede na. Tapos ito, walo rin.
Sa kabila. Sa kabila yun.
Meron pa ron?
Pang na.
Ilan doon? dose. Ah, ayos ah. Ayos, dose. Yan, magandang, maganda-gandang ano yan.
Ang ganda-ganda report namin ano yan.
Maganda-gandang sabi pa nila, accomplish. Yan. Ito, grabe ang hirap niya, ang bigat niya. Ah. Tsaka yung daanan ah. Hindi basta-basta yan.
Naalala ko si Ambal. <laughs> Bal, wag mo ilagay yung batas sa kamay mo.
Gusto ko sana tumulong. Ang problema, walang hawak ng video. Di, hindi na lang ako tutulong.
Okay, itulak muna natin dito.
Ah, stuck lang muna dyan. Okay. Ah. Kambal. Na, ihahatid na siya. Ihahatid na siya. Ayan na, hinatid na. Yan. Ang gagawing bako dito. Yan yun. Babakuran. Hanggang dun. Yan ang ipambabakod. Ito yung pinaka-poste niya. Yan ang pinaka-poste. Ito naman yung magiging wall niya. Bali, papasok dyan. Ito. Merong pinaka ano yan. Yan, parang yan siya papasok. Yan. Papasok yan dyan. So, malaga akong pusa rito sa trabaho. Kahit nandito ako sa gubat, sa gubat, sinusundan ako. Ah, yun tayo, ano mo? Sumusunod ka pa rito hanggang dito sa akin sa trabaho eh.
Pusa mo ah.
Ha?
Hinahanap ko pa talaga ang pusa na yan.
Siyempre, ganyan ako mo mag-alaga ng hayop. Kasi dapat mahalin mo rin yan, parang tao yan. Tara na, Ming! Ano mi?